Opo. Pre. Pre.
Ano ba ang kulit mo?
Kala, di ba may usapan tayo kagabi nila, ano? Na pupunta tayo ng Naic, mag-swimming.
Oo. Oo. Tanghali na.
Ano, tanghali na, anong oras na lang, wala pa oh. Saan yung kasama natin? Si Rudy Panot, wala pa rin, tulog pa ata.
Tulog pa. Pagtripan kaya natin.
Ano ba yaw? Tripan natin. Para magising na, ma, tanghali na tayo, ano? Yan, ah, ano mo?
Rudy Panot. Rudy Panot.
Aga-aga naman yan. Wala bang tao? Uy! Aga-aga naman yan. Nasa ayos mo to, aga-aga mo trip ah. Uy! Ano ba? Aga-aga naman tumutao to, eh. Tutulog ba ako eh? Wala mo ka sa buhay to. Ah, sige pa, isa pa. Isa pa dyan.
Opo. Pre. Pre.
Ano ba ang kulit mo? Ay, ka pa!
Pambihira ba yan?
Ay!
Oh,
Nakatok lang ako, ba't mo binuhusan?
Ikaw ba?
nangyari.
Ha? Pambihira naman.
Ito kasi ang kulit pa rin. Ito kanina umaga pa to eh.
Kararating ko lang eh.
Karte mo lang ba?
Katok ka kasi ng katok eh. Yan, eh.
Pambihira ko naman oh. Naligo tuloy ko ng...
Baka hindi ka pa naligo.
Naligo eh.
Pre,
Nangyari dyan? Ina nyo.
binuhusan ni Rudy Panot oh.
Pambi... Sino bang... Sino bang katok ng katok? Kararating ko lang eh.
Ewan ko.
Wala kami alam dyan.
Ano kasi pala kato sa akin, labi sa kato sa akin, akala ko ikaw eh. Karte mo lang ba?
Kararating ko lang, pre.
Binuhusan. Ay, kumakatok lang binuhusan.
Pambihira ko. Binuhusan mo yan. Ano pinagtripan niyo?
Manghihiram lang, mahiramin lang pala eh.
May kukunin lang ako kagabi, ginamit natin gitara eh.
Natutulog pa kasi ako eh, may panay katok dito eh.
Ba't binuhusan mo?
Eh, nangungulit eh.
Ba't ka nangungulit, pre? Kararating ko lang eh. Kararating
Ilang beses, ilang beses ka ba kumatok?
Lang, ngayon lang, kararating ko lang.
Eh, sabi niya kanina pa raw, katok may katok lang, may katok.
Kanina pa tuloy pala katok.
Buhay talaga oh.
Ay,
Hindi ba ikaw yun?
Kararating ko lang, pre.
Pre, sorry pre, sorry pre. Sorry, naligo ko. Kasi kanina may panay katok sa akin dito eh.
wala. Ligo ka na lang ulit.
Labi...
Ligo ka na lang, tuluyan. Sino kuma?
Baka yung tatlo siguro, kayo, kayo siguro.
Ako yan.
Kararating lang namin eh. Nakita namin eh, nakita namin na ano, binasa mo kaya
Pambihira.
Baka ka pa rin, Mark. Aga-aga mag-trip.
Lalabas ko lang.
Ha?
Lalabas ko lang ah.
Teka.
Sino pala gano'n sa akin dito?
Si ano, Kuya Ato.
Kararating.
nakita ko nga binasa siya kaya ako lumabas. Bakit binasa?